Hello everyone! So for today's video, ayan, magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. So yan po yung ating manok. Ginagamitan ko po siya ng brine solution. Yan po ay nakababad siya ng overnight babad sa ating refrigerator. Ayan, lagay ko po yan doon para safe na safe yung ating chicken. Yan po pala ay tatanggalin natin isa-isa sa ating brine solution. Patutuluin natin ng maigi yung tuyong-tuyo na yung manok na wala na talagang tubig na kumakapit sa kanyang balat. Ganun. At habang patutuluin natin yan o habang patutuyuin natin yung ating chicken, mag-prepare po tayo ng ating ikukot dyan sa ating manok. Ayan, nag-prepare ako ng harina at cornstarch. So kung anong dami ng harina, yun po yung dami ng ating cornstarch. Ayan. So, yan po ay atin lamang titimplahan. So, yung aking ginamit na panimpla dyan ay yung asin lamang at pamintang pino. Ayan lang po yung aking nilalagay dyan sa ating harina at cornstarch. Ayan, so kung mayroon po kayong ibang panghalo, pwede ninyong haluan. Ako simple lang, paminta at asin lang po yung aking nilalagay dyan. At yan po ay ating hahaluin ng maigi para mag-balance yung lasa ng paminta at asin dyan po sa ating harina. Kapag nahalo na po natin, i-set aside lang po natin yan at mag-prepare pa po tayo ng ingredients na kasama dyan sa ating harina. Ayan. So dito sa ating mangkok o sa ating bowl, maglagay lang po tayo dyan ng dalawang itlog. Ayan. So yan po yung ating ihahalo sa ating chicken, yung ating dalawang itlog. At yan po ay lalagyan natin ng harina. Yung mixture kanina na ating ginawa, kukuha lang tayo ng kaunti dyan at ihahalo po natin dyan sa ating itlog. Diba? Itlog. Dalawang itlog. Ayan, ang tigas ng itlog, no? Ayan, so yan, halo-halo ko lang ng maigi.
dyan sa ating egg yung ating harina mixture. Ayan, hindi ko po inubos ha, kumuha lang po ako ng kaunti doon sa ating sinisit aside dahil gagamitin din po natin yan. Ayan. So kapag ganyan na po siya, okay na siya. Set aside natin at ayan, i-prepare na natin yung ating manok. Ayan, o diba tuyong-tuyo na po yung ating manok. Ayan, nakadrain na po siya ng maigi. So, nilalagay ko lang po dyan sa ating bowl. Yan po pala ay 4 na piraso lamang. At sinama ko na rin po yung liig kasi kawawa naman po yung pusa namin. Ayan, buong manok kasi yan guys, hinihiwa ko ng 4 lang. At yan po ay titimplahan po natin ng garlic at garlic powder at pamintang pino. At syempre, dadagdagan din po natin yan ng curry powder. Ayan. Ayan siya guys, yung aking nilagay. At syempre, lagyan rin po natin ng kaunting suka. Kaunti lang po guys. Ayan, kaunting suka lang. Mga isang kutsara lang na suka yung aking nilalagay dyan. At hahaluin natin ng maigi. Ayan, halong-halo talaga siya. Ayan, so pagkatapos nating imimix, yan po ay ilagay natin sa ating egg mixture and then doon po sa ating harina. Iko-coat din po natin sa ating harina yung ating chicken, diba? So after sa ating harina, ayan, iko-coat lang po natin. After dyan sa ating harina, ayan, pajulit-julit na naman po tayo. Ayan, ibalik natin doon sa ating itlog. Ayan, para kapit na kapit talaga yung ating nilagay na harina sa ating chicken. Ayan, o diba? So, uulit-ulitin lang po natin yan. At dahil 4 lang naman na hiwa yan, so ulit-ulitin natin na ganyang proseso o ganyang pagka-process. Ayan. So, di ba? Balik ulit sa ating harina. Ayan. So, itatak-tak-tak-tak lang natin yan para walang masayang na harina. Ayan, o diba? So, ganun lang po tayo kasimple magluto ng ating manok. Yan po pala guys ay baon ng aking bunso at ulam na rin po naming lahat. Ayan. So, ulit-ulitin lang po natin pag-coat sa ating itlog at harina yung ating natira na manok. O, di ba ganun lang po kasimple. Huwag na nating pahirapan yung ating mga sarili. At pagkatapos nating makoat lahat yung ating manok, ayun po pala ay nagpapainit na po tayo ng ating mantika. Para double time po yung ating ginawa. Habang nagkuko tayo dyan, may nakasalang tayo na mantika. Hindi ko na lang po pinapakita sa inyo ang pagbuhos ng mantika. Kasi lahat naman po tayo ay marunong nang magbuhos. Ayan, di ba? Yan ang tinatawag na double time. Kasi baka mamaya malate pa yung ating anak sa pasok dahil sa pagbablog-vlog. Ayan, di makafocus ba kumbaga. Ayan, so, yung mantika po ay atin lamang paiinitin. O, diba? Daming mantika, ayan. Kailangan maraming mantika yung ating gagawin kasi para masarap yung ating pritong manok. So, ganyan yung sikreto, diba? Ayan po yung ating manok, na-coat na po natin lahat. Nag-aantay na lang po tayo na mainit na mainit na po yung mantika. Kasi kailangan mainit na mainit yung mantika bago po natin ilagay yung ating mga manok. Para mararamdaman mo talaga yung pagkagat na crispy crispy. Ayan. So, testing nga po natin kung talagang mainit na yung ating mantika. Ayan, naglagay lang po ako dyan ng harina. Ayan, ayan, mainit na mainit na dahil lumulutang na yung ating harina. So, sa pagkakataong yan, ilalagay na natin isa-isa dyan yung ating nakakoat na manok. O, diba? At huwag niyong kalimutan na itaktak muna bago ninyo ilagay dyan sa kumukulong mantika. Para matanggal lang po yung excess ng harina. Ayan, tinataktak-taktak ko po talaga yan. So, dahil malaki naman yung ating lutuan at malalim yung ating mantika, lubog na lubog, ayan, ilalagay na natin yung ating apat na hiwa na manok dyan sa ating kaldero. Ayan, maluwag pa naman yan.
Para isahan na. Ayan. So yan po pala guys ay piprituhin natin ng golden brown. Ayan. Wag naman po sunog. Golden brown lang para ma-imagine natin yung fried chicken ng Jollibee, McDonald's at KFC. O di ba nag-i-imagine habang nagluluto? Ayan, o di ba? Medyo brown-brown na siya. Ayan, so sinisilip-silip ko lang at pinabaliktad ko lang po yung naipit. Ayan, so kailangan talaga guys na, kailangan talaga na mainit na mainit yung ating mantika. At wag tayong mag-alala dahil kapag ang ating manok ay ginamitan natin ng brine solution, siguradong lutong-luto yan sa ilalim. At wala kang makita dyan na dugo-dugo sa ating manok pagka naka-brine solution yung ating manok overnight. So, malinis siyang tignan at talagang malutong siya guys. Malutong na malutong siya. Ayan. Lalo na pagka bagong luto. Ayan. O diba kita nyo yung ating chicken? Luto na siya. Yan po pala guys ay ating lamang patutuluin sa ating patuluan. Ayan, para wala tayong malasahang mantika. O, diba? Lutong na malutong talaga yan guys, promise. Pwede niyong subukan. Ayan, so pinapatulo ko lang po dahil hindi maganda kainin pagka lumulutang sa mantika. Ayan na siya guys, yung ating pritong manok. Yan po pala guys ay pinapalamig ko muna at yan po ay lulutuin pa natin ulit. Ayan. So hindi ko na po ipapakita sa inyo dahil medyo mahaba na po yung ating video at yan po ay isi-second fry muna po natin. Ayan. So maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone!